Okay kauban guys to sa unahan. Hinay kay nilakaw. Karon ato ko karon. Ate Kura! Ah! Pagdungan ra ta. Kadungog dayon, dili pa bungol. Ako ra ihatod ako ay.
Ha?
Ako ra ihatod. Ihat ihatod na ko ako ah.
Ikaw ray? Oh.
Hmm. Ko grabe akong kauban.
Asa man diay ka?
Ako ito nito. Dugay kay mahuman man gud.
<laughs>
Gisayon ako gani.
Inana jud na.
Lagi.
Pero ang uban lagi, ikaw ra maghatod.
Hmm.
Okay ra man lagi.
Dili man gud ta mapian gugod kay kuan. Daghan may malit og bayad. Mao bitaw to, mao bitaw giingon ni ma'am. Di daw ta makarga sa pian ko kay nabi mga gabi na makabayad.
Labon sa una, istrikto kaayo.
Gani
Uy, Ginoo og sa una.
karon wa na.
Maminaw lang gyud ko pag-upan ng card ba.
Diri na pud mi padung guys sa akong kauban.
Kay gikinahanglan jud. Nga mobayad jud. Pagkagabi eh, nga moana sila. Bisag udto ngang gabi eh.
Gani.
Nag-vlog ka diha.
Hmm, vlog. Baktas mi guys. Mas sayo gadaob.
Wala pa jud, minaw pa jud.
Pero hinlo
Ako kailangan man ko, mura man kog malipong. Nahinay lang og lakaw.
lagi. Awang nya una-una ra ko ante kay ako ra man ibilin. Kana ako'y lakaw. Di lang ko mo tinda, absent man. Dugay kaayo guys. Ang naa gani mga lunlun. Di gam tambong. La. Lunlun na lunlun. Dara di ay. Kag nawa akong kwarta palit sigarilyo mobalik na pud. Ayosito guys. Oh. May buntag.
Buntag.
Buntag. Dayon.
Ti ako lang ni ikuan T V.
Bilin ra ni ma?
Oh.
Ah, sige.
Ay, asa man ni kuha ilang dinig G S B, asa man hatag ihatag lang tagaan ta kag G S. Na kay kambyo.
Wala gyud.
Wala. Oh. Na kambyo one hundred te.
Wala pod. <laughs> Puro man tibuok gud.
Wala gyud pod.
<laughs>
Oh, kabal
Ah, sa sunod na lang kumuhatag.
Oh, sige, sige.
kabalo na ka.
Hmm, biyaan sa mo ha.
Sige.
Nato ti kura daw nagahinahinig baktas. <laughs> Naapsan ko. Uli na ko te.
Ah, dali ara.
Nanam naman to daan ako ang kuan passbook.
Oh, ako dai man to nako madalag.
Palit ko sigarilyo baktas ko.
Ah, asa man ka mo palit?
Ila aping.
Man ako guys, mauli na ko guys. Padung ko didto sa kuan. Padung ko sa Ilaping. Sa kuan ko moagi munisipyo. Ko agi baktas. Ay laki guys oh. Baktas ta guys. Sayo pa man kaayo. So di ka kwartang umbak. Ay mangga diri guys oh. Mangga. Nya kani kay kuan ni siya oh. Boarding house ni siya. Kana taas kaayo na siya diha guys. Wala pa mahuman. Baktas ra ko kay sayo pa man exercise. Unya makakita pud tag daghang tawo. Makargag saging. Kargag saging. Ay laundry diri ah guys oh, laundry. Isay. So thank you so much for watching guys.